Ito yung part two natin guys. Oh, nakita nyo na guys. Oh, ang tindi talaga ng mga panday natin guys. Bago lang silang dating galing ng Mabinay. Pero ngayon, ano nang nagawa? Marami na guys. Oh. Pero ngayon guys, ang oras na ngayon, alas singko kinse. So, relax na sila guys. Yan.
Dira guys oh.
Yan ang pinakamatapang doon sa Mabinay. Doon sa Namangka, walang takot yan.
Dira guys oh.
So guys, pinapasilip ko na ha. Ito yung part two guys. Yan. Yan guys. Oh.
Buhay pa masyado pag-isip.
Yan. Nagpapahinga na sila guys, yung mga panday. Papahinga na sila kasi alas singko kinse na guys, namahinga na.
Ito ha?
Oh. Sulit na sulit yung mga panday natin guys. Hindi nag-iisip ng oras. Hindi nag-iisip ng oras yan guys. Tignan mo naman. Oh, yan. So guys, kung meron man kayong ipapagawa na bahay, kung ano pa man, sila ang kunin nyo pagkatapos dito. Kasi, antitini guys, walang takot kahit anong haba ng aakyatin. Oh. Yan guys, kita nyo naman yan guys. Oh. Sa lagunting na yan guys, yung para lalagyan na ng yero. Tapos, ito naman guys, yung hawakan. Oh, tignan mo naman. Oh, wala na tayong problema dyan guys. Gusto nyo ba nang makita talaga ng masyado? So, akyat tayo guys. Ito yung vlogger nyo na parang desperado na guys. Ah, para lang kumita yata sa YouTube. <laughs> Ah, saglit lang guys. Hanap tayo ng daan. Ah, so guys, nandito na tayo guys. Ah, ah, yan. Oh. Ah. Yan. Yan. Sa lagunting na yan guys. Yung bang lalagyan na ng ah, yero. Yan. Lagyan na. Ang dali lang guys. Oh, Lunes pa lang. Pero pagbalik nila, ito na yon. Kahit saan pa kayo tumingin guys, dito na yan. Oh. Desperado na ako guys para maraming manood. Aakyat na lang ako dito sa taas. <laughs> Whew. Ang lula guys, nakakalula yung lalim. Hindi ko maiisip kung bakit ako ganito. Eh.
Ah, gusto ko lang talaga na magkasahod sa YouTube guys. Kaya ganito ako ngayon. Pero sa mga nanonood sa akin, o kaya yung hindi ako gusto, yung nagbash sa akin, salamat pa rin. So, yan, nakikita nyo na. Oh. Hanggang, hanggang dito na lang muna guys. Kasi uwi pa ako guys. Alas singko na mahigit. Baka hindi na ako makauwi, baka mamayang madaling araw na. So dito na lang. Salamat.